Wow, ano yan? Mukhang may maliit na cola marmalade si Bella. Ang ganda. Paano naman yung iba? Wow, pangkaraniwang marmalade cola yan. Jill, swerte ka. Pero hindi mas malaki kaysa kay Tyra dahil meron siyang malaking bote ng marmalade cola. Wow, ang astig nun.
Oh, ayos lang yan. Alam ko nakuha ko ang pinakamaliit. Meron din ako niyan.
Oh, pero ang akin ay malaki talaga. Mga babae, siguro dapat nyo nang tigilan ang pagsusukat ng marmalade at subukan na ito.
Naku.
Opo, pasensya na, Jill. Talagang hindi ko sinasadya na gawin yan. Ibigay mo sa akin ang marmalade ko. Mukhang masarap. Subukan natin. Ang sarap. Ang galing nito.
Ang sarap!
Ngayon, akin naman. Kailangan ko ng plato. Lagyan ng marmalade sa ibabaw, kumuha ng tinidor at kutsilyo. Hatiin ang marmalade sa mga piraso. Ganun lang. Perpekto. Ngayon hayaan mo akong subukan ang isang maliit na piraso.
Ang sarap. Gustong-gusto ko to.
Ang sarap. Well, naisip ko na kung paano asarin si Jill. Kunin natin ang marmalade niya at bigyan siya ng totoong bote ng cola.
Ang sarap. Gusto ko pa! Oh, hindi maaari! Ano yan? Bakit nag-splash ang Coke sa akin? Dapat marmalade ito. Hindi ito pwedeng mangyari.
Oh, Jill. Biro yon mula kay Tyra. Walang kinalaman si Bella doon, pero kinain lahat ni Tyra ang iyong marmalade sa panahong ito. Oh, halika na. Nakakatawa yon. Gusto kong tikman ang Coke ko. Tara na. Mga babae, ano ang tinitingnan ninyo? Sandali. Ganito ba kayo naaakit ng marmalade ko? Interesante. Pero akin ito. Hindi ko ito ipapahiram. Aray. Kinagat mo ang daliri ko. Gutom na gutom ang mga babae, kaya hindi na nila napansin ang pagkakaiba ng daliri mo at ng marmalade. Ang lupit nilang umatake sa piraso ng marmalade na ito.
Kailangan ko itong kainin bago nila ito tirahin. Oh, hindi! Hindi ko ito ibabalik! Sa atin na ito. Masarap! Ang sarap!
Gusto ko ito. Sobrang sarap.
Oh, hindi ko mapigilan. Ang sarap talaga nito.
Mga babae, pero ito ang pagmamarmalade ko. Bakit ninyo ito kinain? Mag-iiwan man lang ba kayo ng piraso para sa akin? Hindi?
Okay. Anong ginagawa mo? Nilalamon ang pinakamasarap na marmalade sa mundo. Ah, oo. Talagang mahal ko ito. Mahilig ako sa marmalade. Wala pa akong nakain na mas masarap dito. Hindi pa kita nakikitang ganito.
Oh, ang lupit mo.
Tyra, hindi mo pa ba nakakain ng marmalade mo? Kaya magpaalam ka na rito. Kakainin na ito ng mga babae. Oo. Para itong nasa loob ng isang kulungan kasama ang mga gutom na tigre. Ayoko maging nasa lugar ng marmalade na ito ngayon.
Wow! Ang liit ng bahagi ng pansit. Ang cute naman at cheesy pa. Para kay Tyra ang lahat ng ito. Pero si Bella ay may karaniwang bahagi. Mas mabuti ito. Siguradong magkakasya ka dito. Pero tingnan mo si Jill, ang laki ng bahagi ng pansit niya.
Wow. Pwede mo ba itong ibahagi sa akin? Pakiusap?
Walang paraan. Sige, kainin mo ang sarili mong bahagi. Naiintindihan ko. Sige, subukan natin ang mga noodles ko. May maliit akong mga chopsticks dito.
Masarap.
Ang sarap! Sandali! Bakit hindi ko ito maalis sa pakete? Anong problema, Jill? Tulungan mo ako. Sige, hihilahin ko. Ah!
Oh, ang cheesy noodles na ito ay napakasarap at masarap. Sige, susubukan kong kainin ito ng ganyan.
Ang sarap. Tapos na ako. Yay! Uy, ano yan? Tyra, bakit mo ito ibinato sa akin? Sige, ako naman ngayon. Gusto ko talagang tikman ang mga noodles ko. Napunta sa ilong ko ang mga noodles. Nako. Achoo!
Kadiri, ang sama! Bella, ano ito? Argh! Talaga bang noodles at sipon mo ito? Nakakadiri! Masusuka na ako! Ah!
Okay, dapat kong subukan ang mga noodles. Tiyak na magiging masarap ito. Tingnan natin. Wow, napaka-keso. Astig. Ang sarap. Gusto ko pa. Oo, oo. Mahilig ako sa mga noodles na ito. Aba, kung gaano kasarap kumain si Bella, gusto ko rin. Panahon na para tikman ang malaki kong bahagi ng noodles. Wow, nakakabighani. Ano? Oops, nahulog ko. Subukan ulit natin. Ay, grabe. Lahat ay nahuhulog. Talagang may mali akong ginagawa. May naisip ako. Ilagay ang tinidor sa drill at sa paraang ito, maibabalot ko agad ang lahat ng noodles sa tinidor.
Subukan natin ito. Wow! Ay, hindi pwede! Sobra na yan! Paano ko ito mapapatigil? Ah!
Sandali. Nagkaroon ako ng isa pang ideya. Kailangan ko ng proyekto. Kaya ano ang gagawin ko? Tama, nalaman ko na. Tingnan mo, ito ang magiging robot ko na magpapakain sa akin ng noodles. Gawin natin ito ng magkasama. Sige, ilalagay ko ang slide dito mismo. At ngayon, magkakaroon ng kamay ng robot na magpapakain sa akin ng noodles. Pindutin natin ang button.
Okay, gaya niyan.
Diretso sa slide at papunta sa bibig ko.
Oh, ang sarap.
Wow, ang astig ng invention mo, Jill. Talagang henyo ka. Gawin natin ito ng magkasama. Nakaka-interest ito. Wow, ang galing! Pinakain ng robot ang lahat ng mga babae. Napakagandang invention.
At lahat ay nakakain na.
Oh, ang cute naman. Ito ay isang maliit na bote ng Hubba Bubba na may lasa ng jelly.
Paano naman ang iba? Wow! Yan ay isang karaniwang bote ng Skittles Jelly.
Astig.
Tiyak na napakatamis niyan. Pero si Bella ay may malaking bote ng Mentos Jelly. Tiyak na nakakapresko. Pero magsimula tayo kay Jill.
Well, okay, maganda yan. Subukan natin. Magiging sobrang masarap ito. At kaya ko pang bumuga ng bula pagkatapos. Ang sarap. Okay, oras na para sa bula. Hintayin, ano? Ang liit nito. Ano ang gagawin ko dito? Oh, sandali! Naisip ko na. Maaari akong gumawa ng aso.
Astig!
Ang galing.
Oh, pwede ko bang subukan ito?
Tingnan ko nga. Ang astig na laruan.
Oops, pumutok. May bubble gum sa buong kamay ko.
Oh, siguradong hindi yan nagustuhan ni Jill. Laruan niya yon.
Pasensya na, Jill. Magkunwari tayong walang nangyari. Wow, mukhang masarap ito. Subukan natin. Lumalabas.
Wow, ang makulay. Ang tamis at sarap. Astig. Oh, kaya kong kainin ito magpakailanman?
Tyra, nakakatawa kang kumain. Tingnan mo, natatakpan ka ng Skittles.
Ano? Talaga? Pero walang dahilan para pagtawanan ako. Makagaganti ako sa'yo. Ngayon, mapupuno ka ng Skittles. Saluhin! Wow! Oh, hindi mo ako natamaan.
Bumalik ka!
Oh, tignan mo. Walang paraan! May butas na ang bote ko ngayon. Pero ang astig niyan. Gusto kong subukan ito. Ang sarap at minty. Wow! Ang fresh ng hininga ko ngayon.
Wow! Talagang malamig at presko. Ang galing! Tingnan mo, may mga snowflakes sa paligid. Ang astig. Oops! Mukhang walang makita si Jill. Naka-freeze ang kanyang salamin. Interesante. Pero ang ganda talaga. Bella, gawin natin ulit.
Gusto ko yan. Subukan natin. May higit pang snowflakes ayon sa iyong order. Gaano kaganda, magagandang snowflakes.
Oh, nakikita ko na ang lahat ngayon. Nakapirmi si Tyra. Ano ang gagawin natin?
Nako, Bella, may mahirap na sitwasyon tayo dito. Nakayelo si Tyra. Sobrang tutok ni Bella sa snowflakes kaya hindi siya nagmamasid. Jill, anong magagawa natin?
Pwede kong subukang i-defrost siya gamit ang mainit na hangin mula sa hairdryer. Subukan natin ito.
Oh, gumagana ito! Oh, salamat, Jill. Malaking tulong ka sa akin.
Ngan, tuwas man as snowflakes ni Bella.
Ano ang ginawa mo? Sinira mo ang lahat ng kasiyahan. Nagustuhan mo? Anong nakakatawang parte? Wow! Ang sarap nito. Ano? Oh, yan ang sukat para sa akin. Na may maliliit na candy, pero gusto ko sila. Mas madali pa ngang kainin ng ganon. Sarap. Ang sarap. Oh, at may isa akong regular na laki. At may ideya ako. Papatabain ko ito. Ano? Talagang gumagana ba ito? Oh, tingnan mo. Sige, kaunti pa. At ang parte ko ay lumaki, at lumaki, at lumaki. Ay, nako! Natakpan ako ng tsokolate. Wow! Masama palang ideya yon sa huli.
Astig. Masarap.
Pwede na akong mag-turn ngayon? Oh, ang mga Maltesers na ito ay napakasarap at malutong. Sandali, may isa pa akong ideya. Ibubuhos ko ang ilang gatas sa kanila. Sa paraang ito, makakakuha ako ng cereal. Astig! Oh! Ang sarap sa gatas. May isa pa akong ideya. Well, kung planay mga Maltesers, actually feel, apple ng this sarap na mera in the night.
Oh, anong ginagawa mo? May ice cream ako. Ang sarap! At sa ganitong paraan, nagkaroon ako ng tatlong panghimagas.
Masarap. Okay, tapos ka na ba? Kasi meron akong malaking kutsara para sa mga candy kong Maltesers. Mas maginhawa kainin ng ganito. Teka, ano? Nasaan ang mga bola? Ah! Hindi namin alam. Sige, hayaan mo akong subukan ulit. Oh, gumagana ito, astig. Nagbibiro ka ba? Hoy! Naglalaho ba sila o ano? Mga babae! Anong ginagawa mo? Hindi patas ito! Akin ang mga candy na ito. Pero ang sarap talaga. Hindi pwede. Hindi ko hahayaang ganito lang. Kailangan ko rin ng tubo. Sa ganitong paraan, mas madali akong makakain. Pero, gaganti rin ako!
Ano? Anong nangyayari? Tumigil ka? Ay, hindi, hindi, hindi. Ah!
Kita mo? Malalaman mong huwag makialam sa akin. Hmm? Ngayon matitikman ko na ang mga candy ko. Wow! Ang cute ng laki ng fries na tsokolate. At may malaki ako. Sandali! Hindi ito kasing laki ng ito. Yay! Ako ang pinakaswerte sa lahat. Sige. Kainin ko ito ng tahimik. Masarap pa rin. Ang sarap. Yung dalawa na lang. Sandali, may naisip ako. Meg sing bam rare. Hunted and frying bagel. Oh, hoy! Pfft, anong problema sa kanya? Naka-freeze ba siya? Hello?
Oh! Bakit hindi ito gumagana? Ah! Wag! Wag mo akong kainin! Kita mo? Gumagana ito. Ngayon, pwede ko nang lamunin ang mga chocolate french fries na ito. Hoy! Kamay mo nga dyan! Akin ito. Hindi pwede. Oo. Ang sarap at ang delikado ng chocolate.
Kailangan ko pa ring subukan ito. Okay? Hoy! Anong nangyayari? Hindi! Pipigilan kitang kunin ang pagkain ko! Oh, hindi! Sinira mo ang lahat! Hmm? Ito na lang ba natira sa pagkain ko? Oh, kailangan kong gumawa ng paraan. Kailangan ko ng martilyo.
Ilagay natin ang tsokolate sa tasa ngayon. Magaling.
Isang tasa ng tsokolate ay handa na. At ngayon, initin natin ito lahat. Tunawin ito ng kaunti.
Inagtra na lang ay magdagdag ng mga marshmallow sa ibabaw. Eh, maaari ko na itong inumin.
Ang sarap-sarap kumain ng tsokolate na ito. Hoy!
Anong problema mo? Hello?
Ah, sige nga. Kukuha ako ng isang piraso para sa sarili ko.
Ano? Hindi! Anong klaseng daya to? Alisin mo ang mga kamay mo sa tsokolate ko? Sakim ka. Naiinis ako sa inyong lahat. Ano ba ang problema sa kanya? Sige, kakain ako ng kaunti.
Ang ganda ng piraso na ito. At ito ang magiging una. Mas mabuting magsimula ako mula sa gilid. Ayos. Sino ang sumisipsip ng napakalakas?
Oh, pagod na ako. Oh, may naisip ako. Kukunin ko itong ngipin, ilalagay sa bibig ko, at sa ganitong paraan, kakain ako ng mas mabilis.
Wow! Nakikita mo ba ang nakikita ko? Nako! Hindi ko mapigilan! Mga babae, tulungan niyo ako! Tulungan niyo akong alisin ito! Pakiusap! Walang problema. Ah!
Ay, sobra na yon. Pero salamat sa pagtulong. Mga babae, hindi ninyo alam kung paano ayusin ang problema. Kita niyo? Ganito, mas madali itong kainin. Tama ka. Salamat sa tulong.
Narito, ang buong bahagi mo ngayon ay mas maliit. Oh, ang liit naman. Pero masarap pa rin at nakakain pa. Yum. Oh, tingnan mo yon. Sandali, bakit ang liit nito? Tsokolate jelly ba ito?
At meron akong katamtamang laki ng chocolate jelly. Ang saya! Nanginginig ito. Oh, pero tingnan mo ang akin.
Oh, oo. O sige, ako na ang mauna. Hayaan mo akong kumuha ng kutsara at subukan ito bilang isang dalaga.
Sa totoo lang, masarap ito. Sandali, ano yon? Pulang paminta? Naku, ang bibig ko ay nasusunog. Tulungan mo ako. Hindi pwede, natutunaw mo ang jelly ko.
At ngayon, ang natira na lang sa akin ay pulang sili? Hindi ko kakainin yan. Gagamitin ko ang tubo at susubukan kong dilaan lahat ng tsokolate na naiwan sa mesa.
Well, basta, hahabulin kita gamit itong maliit na sile. Ay, nakuha ko ang sile. Ah.
Hindi ako halos makahinga. Salamat sa pagtulong.
Halika na, masaya naman. Talaga?
At masarap ito ngayon. Hintay. May pulang paminta rin sa akin. Oh, hindi! Naku po. Sasabog tayo?
Ah!
Hindi naman pala ganun kasama.
Mabuti. Ay, hindi! Ah!
Para akong dragon.
Ang pangit nun, pero tingnan mo yan. Ay, hindi. Ang saya talaga niyan. Nagustuhan mo